Sa kaugnay namang balita, suportado ng mga senador ang Office of the Solicitor General o O S G sa plano nitong ipakansela ang questionableng birth certificates ng mga dayuhan sa bansa. Paniwala ng ilang mambabatas, mahalaga ito upang tuluyan ng mawakasan ang anilay pananamantala ng mga dayuhan sa ating sistema. Tulad na lang ng kaso ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ang buong detalye ihahatid ni Raymond Dadpaas.
Umaani ng suporta mula sa mga senador ang pagkilos ng Office of the Solicitor General o O S G para ipakansela ang mga birth certificate ng mga dayuhan na nakuha sa pamamagitan ng questionableng pamamaraan at karamihan sa kanila ay konektado sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Ayon kay Senador Joel Villanueva, isa itong welcome development lalo na't opisyal nang nagtapos ang operation ng POGO sa bansa noong December thirty-one sa pamamagitan ng Executive Order seventy-four na ipinalabas ni Pangulong Bongbong Marcos. Umaasa si Villanueva na hindi lang ang O S G ang kikilos, kundi pati na ang iba pang ahensya ng pamahalaan. Kabilang na dito ang Bureau of Immigration, Department of Interior and Local Government at ng Philippine Statistics Authority o P S A. Sa kaso pa lang ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo o Guo Huaping ay nalantad na kung gaano kalaki ang problema na maraming dayuhan ang nakakuha ng Filipino citizenship gamit ang mga pekeng mga dokumento. Kung maging batas ang kanyang inakdang Senate Bill two eight six eight, ay mabibigyang kapangyarihan na ang gobyerno upang kumpiskahin ang mga ari-arian na konektado sa POGO operations, kabilang na ang kanilang mga buildings. Nauna nang inihayag ni Senador Risa Hontiveros na dapat maging New Year's Resolution na ng gobyerno ang pagtiyak na walang dayuhan ang mananamantala sa ating mga institusyon. Nakatitiyak umano ang senador na may mga dayuhan pang ginagamit ang Philippine birth certificate sa maling paraan na dapat matukoy at maparusahan. Pabor din si Hontiveros na kumpiskay ng gobyerno ang mga ari-arian ng mga POGO at gamitin ang mga ito upang pambayad danyo sa mga survivors ng kanilang human trafficking activities alinsunod sa Anti-Financing Account and Scamming Act. Para sa M B C T V Network News, ito si Raymond Dadpaas, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.